Disclaimer. Ang video na ito ay for informational and educational purposes only na ginawa with the help of artificial intelligence or AI. Kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Kamusta mga kaibigan? Welcome back sa ating podcast. Ako po si Edwin at ngayong episode, may isang napaka-interesanteng kwento tayong tatalakayin na nabasa ko sa isang article. Tungkol ito sa isang astronaut na, imagine ninyo, gumugol ng 571 hours sa kalawakan. At umamin siyang napaiyak siya dahil may nakita siyang para bang hindi dapat makita ng tao. Ang pangalan niya ay Mike Massimino. At baka familiar na rin kayo sa kanya kasi isa siya sa mga naging bahagi ng mga misyon ng NASA. Pero hindi tungkol sa technical side ng space mission ang pag-uusapan natin ngayon. Ang mas mahalaga ay yung personal na karanasan niya, yung epekto ng makita ang ating mundo mula sa labas. So, ready na ba kayo? Tara, samahan ninyo ako. Isipin ninyo, hindi lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataong makapunta sa kalawakan. Pero yung mga nakaka-experience nito, halos lahat sila sinasabi na bago ang pananaw nila sa buhay. Halimbawa, si Ron Garan, isa ring astronaut, gumugol ng 178 days sa space. Pagbalik niya sa Earth, nagbago siya. Ang nakita niya, yung buong planeta, hindi hati-hati sa bansa, relihiyon o politika. Para bang isang malaking tahanan na dapat nating alagaan. Ang sabi pa niya, kailangan nating alisin yung us versus them mentality, yung mindset na hati-hati tayo. At dito papasok si Mike Massimino. Gumugol siya ng 571 hours sa kalawakan. At sa isang interview kasama si Nicole Stott, ikinuwento niya na nung unang nakita niya ang Earth mula sa bintana ng spaceship, para bang mali. Ang sabi niya, "My first reaction was, this is too beautiful for people to look at. It felt like we're not meant to see this, like it's a secret." Grabe, no? Ang isang trained astronaut na dumaan sa napakahirap na proseso bago makapunta sa space, na parang bawal makita to. At dahil sa sobrang overwhelming na tanawin, napilitan pa siyang ilayo ang kanyang ulo. Kasi kung tititig pa siya, baka tuluyang bumigay ang emosyon. At yun nga ang nangyari, napaiyak siya. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa sobrang kagandahan ng mundo. Pero hindi lang ito tungkol sa emosyon, may practical impact din. Sabi ni Massimino, mula sa kalawakan, kitang-kita mo agad ang epekto ng climate change. Hindi gaya dito sa lupa na paunti-unti mo lang napapansin. Unti-unting natutuyo ang lawa, unti-unting nababawasan ang kagubatan.
Sa kalawakan, kita mo nang sabay-sabay, aniya. If there are lake beds drying up, if rainforests are starting to disappear, signs of pollution, you can see those from space. At dahil doon, mas naging malinaw sa kanya na we need to give our planet a chance to recover. Ang ganda, di ba? Minsan dito sa lupa, nakakaligtaan natin ang bigger picture. Nakakulong tayo sa sarili nating mga problema, trabaho, o personal na goals. Pero kapag nakikita mo ang Earth mula sa labas, parang bumabalik yung sense of unity. Na iisa lang ang tahanan natin. Wala tayong Plan B planet. At hindi lang si Massimino ang nagbahagi nito. Noong 1961, si Yuri Gagarin, ang unang Soviet cosmonaut na nakalibot sa mundo, sinabi rin niya, "I saw how beautiful our planet is. Let us preserve and increase this beauty, not destroy it." Si Ron Garan naman, ikinuwento niya na nung nasa International Space Station siya, nakita niya ang paparazzi-like flashes ng mga kidlat, yung sayaw ng Aurora Borealis na para bang maaabot ng kamay, at yung manipis na layer ng ating atmosfera. At doon siya natamaan ng katotohanan, yung manipis na sapin na yon, yun lang ang nagpoprotekta sa lahat ng buhay sa ating planeta. At ito ang striking part sa kanya. "I saw an iridescent biosphere teeming with life. I didn't see the economy." Boom, ang point niya. Masyado tayong nakafocus sa ekonomiya, sa pera, sa sistema na gawa ng tao. Pero mula sa space, makikita mong yung totoong mahalaga, yung biosphere, yung buhay. Kaya sabi niya, parang namumuhay tayo sa isang kasinungalingan kapag inuuna ang ekonomiya kaysa sa mismong pinagmumulan ng ating buhay. Kung iisipin natin, lahat ng kwento ng mga astronaut na ito ay iisa lang ang sinasabi. Ang mundo natin ay napakaganda, pero napakanipis din ng linya na nagpoprotekta dito. Isang maliit na layer ng atmosphere, isang manipis na shield. Pero ito ang dahilan kung bakit tayo buhay. At minsan, kailangan pa nating makita mula sa labas para ma-realize na, hey, fragile pala ang Earth. Hindi siya isang indestructible na bato. Isa siyang buhay na tahanan na pwedeng masira kung hindi natin iingatan. Ang tanong ngayon, kailangan pa ba nating lahat umakyat sa space para ma-realize ito? Siguro hindi. Pwedeng magsimula tayo sa simpleng bagay. Mag-alaga ng kalikasan, magbawas ng polusyon, maging mas mindful sa paggamit ng resources, at higit sa lahat, baguhin yung mindset. Hindi tayo magkakalaban. Iisa lang ang tahanan natin. Naalala ko tuloy yung sinabi ni Massimino. Parang secret ang ganda ng mundo na hindi dapat makita.
Pero sa tingin ko, dapat talaga natin makita at pahalagahan ito. Hindi para itago, kundi para ingatan. At dito ko tatapusin ang episode na ito. Sana ay na-inspire kayo, gaya ko, sa mga kwento ng ating mga astronaut. Mga taong literal na nakakita ng kabuuan ng ating mundo mula sa labas. Kung gusto ninyong mabasa ang buong article na ito, inilagay ko ang link sa description sa ibaba. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutan na i-like, i-share, at mag-subscribe para mas marami pa tayong mapag-usapan na makapagbibigay ng bagong perspektibo sa buhay. At kung may reflection din kayo tungkol sa ating mundo at kalikasan, i-share ninyo sa comments. Gusto ko ring marinig ang inyong pananaw. Ako po si Edwin, at lagi kong paalala, iisa lang ang mundo natin, kaya alagaan natin ito. Hanggang sa susunod na episode, ingat kayo, at God bless.